Santiago, chapter 1 verse 5.
Kung mayroon mang nagkukulang sa inyo sa karunungan, humingi siya sa Diyos at ibibigay ito sa kanya ng walang pagmamaramot at panunumbat.
Si Maya, isang dalagang mahiyain at takot sa mundo sa labas ng kanyang maliit na bayan sa probinsya, ay nagpasyang mag-aral sa Maynila. Laking gulat niya ang pagbabago, ang ingay, ang dami ng tao, ang bilis ng buhay. Sa una, nalulula siya, naging mahirap ang pag-a-adjust sa bagong paaralan, sa bagong mga kaibigan, at sa bagong buhay sa lungsod. Madalas siyang umiiyak sa gabi, nanabik sa pamilyar na kapaligiran ng kanyang bayan, ngunit hindi siya sumuko. Unti-unti, natutunan niyang makipag-ugnayan sa kanyang mga kaklase, natuklasan niya ang kanyang kakayahan sa pagsulat, at nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan sa pagsulat sa paaralan. Sa bawat pagsali, nadadagdagan ang kanyang tiwala sa sarili, hindi na siya gaanong nahihiya, at mas lalo siyang nagiging bukas sa pakikipag-ugnayan sa iba. Sa tulong ng kanyang mga bagong kaibigan, natutunan din niyang maging malaya at responsable, natutunan niyang magtipid ng pera, magluto ng sariling pagkain, at alagaan ang kanyang sarili. Natuklasan niya ang kanyang pagmamahal sa paglalakad at pagtuklas ng mga bagong lugar sa lungsod. Natagpuan niya ang kanyang sariling ritmo sa mabilis na pamumuhay sa Maynila. Sa pagtatapos ng kanyang pag-aaral, hindi na si Maya ang dating mahiyain at takot na dalaga, naging isang malakas, matapang, at tiwala sa sarili na babae siya. Naging handa na siyang harapin ang mga hamon ng buhay, at alam na niyang kaya niyang lagpasan ang anumang pagsubok na darating. Ang kanyang paglalakbay sa Maynila ay hindi lamang isang pag-aaral, kundi isang paglalakbay rin sa kanyang pag-unlad bilang isang tao. Ang karanasan ay nagturo sa kanya ng maraming bagay, hindi lamang sa akademya, kundi pati na rin sa buhay mismo, at ang pinakamahalaga, natuklasan niya ang kanyang tunay na kakayahan at ang kanyang lugar sa mundo. Tandaan mo ang bilin ko, magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa sapagkat akong si Yahweh, na iyong Diyos, ay kasama mo saan ka man magpunta. Joshua chapter 1 verse 9.